Welcome back again to my YouTube channel sa Crispin Sari Sari Store. Ayan guys, yung Sari Sari Store natin dito. Ayan. Oh. So tour muna, konting tour lang. That's my pamangkin. Hi pamangkin. Hello, you say hi. <laughs> You're so funny. Ayan guys, update lang tayo sa camel ngayon kasi yung camel naman, actually hindi naman tumaas. Ayan. Inapproban tayo ni ahente na halagang 15,000. Ayan, credit natin in 2 weeks babayaran. Ayan guys. Ayan. At saka may pa-promo sila pag baka 15,000 may dalawang free na gin. At saka isang kaha na Winston Light, tama? Camel Lights. Ayan guys. Ang fast moving talaga ko yan, lahat yan dyan na lagayan sa Camel, punong-puno yan lagi. Yan ang pinaka fast moving sa atin si Camel kisa kay Marlboro. Ayan si Marlboro, oh. Hindi na ako itong every, actually twice a week. Minsan hindi pa ako nag-order kay Marlboro. In-order ko lang sa kanya is dalawang blow at saka isang red lang at saka isang fortune kasi marami pang fortune. Si Mighty, ayan. Fast moving naman din si Mighty, ayan guys. Bintahan ko kay Camel kaya mabilis siya is 6 pesos per stick. And then pag isang kaha is 120. Pag wholesale naman, may nag-wholesale dito sa tindahan is 108. Kasi sa iba naman is 109. Ayan. Shout out dyan sa mga customer natin. Hello haba. Ayan, mga loyal natin na customer sa Camel. <laughs> Ayan.
Royal kaya, Phil. Royal.
Ayan. Lalo na yung isa dyan, napaka-loyal na loyal sa Camel. Shout out dyan. Ayan yung ahente doon, no? Ano kayo, may mga pa-freebies doon.
Kumikita ka rin ng
Ayan guys, si Mighty. Ayan si Mighty. Nandyan yung Mighty natin. Ayan. Ito yung lagayan natin ng sigarilyo. Ano dito, bakit wala na? Puno siya eh. Ano dati dito nakalagay? Sa taas.
Chester, Camel, Camel Menthol,
Chester. Okay.
and then yun, Marlboro Lights.
Oh, ito yung mga assistant natin dito sa tindahan. Shout out, you say hi. Bumati ka na dun sa mga kamag-anak mo sa ano, sa saan lugar nyo?
Northern sa Pambuhan.
Pambuhan. Pambuhan, Northern Samar. Okay. You say hi to your mom.
Hi Mama and mga friends dyan. And kumusta po kayo? Dito lang ako, ayos na naman ako po. And then, mag-ingat po kayo dyan lagi. And shout out po sa inyong lahat.
Okay. About your my pamangkin, you say hi to your mom and to your dad. Mahiyain siya. <laughs> Ayan guys, ayan lang update natin sa camel. Ayan, ang number 1 fast moving dito sa Sari Sari Store natin guys. Thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Bye everyone. God bless you all.
Ubuso.